Hello, good day sa ating lahat mga people. Kumusta? Ito ngayon ang Friday. Friday ngayon ha. Friday, last Friday of the month. And patapos na rin ang taon, patapos na rin ang buwan. So ito ngayon ang ginawa kong pampaswerte natin mga people. Ito walang laman pa, wala pang laman na langis. No, yan siya. Yan ang ipinapaship natin pag walang laman. Ito may langis na. So ito ay ang daming sangkap na nandito mga people. Puro kalikasan na pampaswerte. Wala pong halong iba yan. Puro pampaswerte ang nasa loob ng garapa natin mga people. No? Yan ang pampaswerteng malaki po yan. Malaki yan people. Kung tutuusin ninyo yan, oh. Maliit. Ito maliit lang to ha. Pampaswerte din yan. Maliit lang yan people ha. Yan, kung ito ikumpara mo, no, mas malaki pa rin kasi ang laman nito. Loaded yan, no? Isang kumpol ng kamay at isang ganyan natin. Ano, ganyan, kahaba sa mga daliri natin people. So loaded yan ha, loaded yan. Kung ito, kung ikumpara mo rin siya dito, mas malaki pa rin. Malaki po to people ha, malaki. Malaki yan, malaki ang laman. Malaki ang garapa na yan people. Ito yan. Ito yung garapa na yan na malaki. Loaded. Kaya ang ginawa natin, loaded. Loaded na pampaswerte yan people. No, yan ang pinakamabisa ngayon na pampaswerteng ginanap ko dahil babasbasan ko rin yan mamaya sa ating na puro pampaswerte sa taong twenty twenty-three ang pasok niyan. Napakamahiwaga pati ang laman nito, mga puro kalikasan. Nandyan na lahat people. Hindi mo na kailangan pang ano. Kung mayroon man kayong mga pampaswerteng taglay na nakaraan sa akin, dumoble pa yung pampaswerteng ginawa natin dito dahil yung mga sangkap na nilagay natin dyan people ay wala yan sa ibang sangkap. Ito pampaswerte, isa lamang ang laman, isa lang ang sangkap niyan. Ito rin naman, gayong mapampaswerte, isa lang din po ang sangkap niyan. Ah, dalawa pala ang sangkap nito. No, may mga natira pa tayo. So marami ang mga pampaswerte people. Ito, pampaswerte din to. Iba din ang kargada nito people. No? So yan. Kung mapapansin mo, itong pampaswerte na ginanap natin ngayong year, papasok ng year twenty twenty-four mga people, ay napaka ano. Yun ang mga aking ano, aking cups na puno na ng mga kung ano-ano, di ba? Made in Japan pa yan mga peeps. Ulitin ko mga people, ang pampaswerteng ginaganap natin ngayon at pinapakita sa inyo ay pangkalahatang pampaswerte po yan. Magbibigay ng swerte sa buong taon ng twenty twenty-four.
Asahan niyo po pagka ako nagsabi, totoo po yan. Wala pong halong kalukuhan dyan. Dahil andyan na po lahat ng kalikasan na pampaswerte na hindi niyo pa nakikita mga people. Andyan na, malaki pong bunganga nito eh. Malaki pong ano niyan, kaya malaki pong bunganga niyan, kaya nakakapasok lahat ng gusto nating ipasok dito people, no? Kahit nga ito, hindi pa rin. Yan. So sa mga mag-avail nito people, meron kayong freebies na na sinag-araw. Kasi ang sinag-araw pampaswerte din yan as pangpabaklas ng mga kamalasan at sumpa. Yan ang freebies natin sa, sa bago nating pampaswerte na pangkalahatan para sa taong twenty twenty-four. So ang pampaswerte na ginaganap o ginagawa ay ngayong taon na ito, ngayong uh, full moon pa rin ngayon, Friday, last Friday of the month, at gumanap tayo ng pampaswerte na gaganapin. Marami pong mga mutya ang nandyan people. At asahan mo po ang basbas niya na napakalakas people. Pampaswerteng pangkalahatan para sa taong twenty twenty-four mga people. Yan po ang pinaka maganda para sa pagpasok ng taong mayroon ka ng hawak na pampaswerte. God bless po sa ating lahat. Bye-bye muna ngayon.